Magandang araw mga kasari! Welcome sa ating serye kung paano mapalago yung ating mga sari-sari stores. Nasa episode 4 na tayo. So ngayon pag-uusapan natin ng sikreto na minsan hindi napapansin ng mga sari-sari store owner, ang peak hours at ang kahalagahan ng consistent na oras ng pagbukas at pagsara ng tindahan. Kung tama ang diskarte natin dito, mas malaki yung benta at mas makakasigurado tayo sulit ang effort natin sa pagtitinda. Pero bago yung mga kasari, bago tayo dumiretso sa main topic natin, ay mag-unboxing muna tayo ng mga bagong paninda na siguradong mabenta, lalo na tuwing peak hours dito sa ating sari-sari store. So marami tayo dito mga tinapay, mga biskwit, at meron tayo ditong fudgy bar na ang puhunan ay 76.61, 10 pesos yung benta ko nito. Meron din tayo ditong Rebisco na ang puhunan ay 59.71, 8 pesos naman yung benta ko nito. Tapos, Nescafe Creamy White. So, ito ay 13.54, 16 pesos yung benta ko. Tapos, mga Kopiko na kape. Marami tayong iba't ibang klase ng kape dito. Ang puhunan naman ito ay 13.06. Ang benta ko ay 16 pesos. Tapos, yung mga chichirya Oishi, 6.30 ang puhunan. Ang benta ko nun ay 8 pesos. Tapos, meron tayo ditong Coke sa dulo. 205 ang isang dosena, 22 pesos naman yung benta ko. May free yan na Lucky Me Noodles ngayon kay Grocery. Ayan, marami tayong mga bagong dating. Hindi ko na iisa-isahin kasi magtatagal tayo. Meron pa dyan mga seasoning sa kabilang box. So yung mga pinakita ko sa inyo mga paninda ay mabilis maubos kapag oras ng pasukan at uwian ng mga estudyante. Alam nyo naman, yung mga estudyante dadaan muna sa mga sari-sari store para bumili ng mga pambaon, mga juices. Minsan, mga break time ng mga magtatrabaho, bumibili rin sila. Kaya importante talaga na alam natin yung peak hours ng tindahan natin. So yan, magbablog muna tayo bago tayo mag-refill ng ating mga stackable bin sa likod at sobrang benta ng ating mga Fabcon at powder na sabon. Kaya mamaya maghihimay-himay tayo niyan para mas mabilis yung pagbibenta natin sa ating mga customer. Ngayon, hindi pa peak hours ngayon, patay na oras ngayon sa aking sari-sari store, kaya ito yung time na nagba-vlog ako. So ano ba ang peak hours? Ito yung oras kung saan pinakamaraming bumibili sa mga tindahan natin. Iba-iba per lugar. Meron kasing lugar na may mga school na malapit sa tindahan nila, meron naman na mga call center na maraming panggabi. So iba-iba yung peak hours natin. So dito sa akin iba rin. Dito sa akin sa umaga, 6 a.m. hanggang 8 a.m. So nandyan na bumibili na yung mga estudyante at saka yung mga papasok sa trabaho. So mabenta yung mga shampoo, toothpaste, Is kape, gatas, mga biskwit, mga tinapay, sigarilyo at saka yung load. Kasama na rin yung mga nanay na mag-uumpisa na maglaba para makatuyo sa buong maghapon, bumibili na rin ng sabon saka fabric conditioner. So, mabenta sa aking Downy itong Sunrise na 43 ml. Ang puhunan ay 8.40, ang benta ko ay 11 pesos. Tapos, meron tayo ditong Safeguard na mabenta rin, 22 pesos naman yung benta ko. Meron siyang 18% more. Tapos, bago tumanghali, so ayan, 10 a.m. hanggang 11 a.m. kailangan nandito na ako sa sari-sari store kasi yung mga nanay na nagluluto, bumibili ng seasoning, oyster sauce, bigas. So, kailangan nakaredy ka na kaagad dyan. Wala ka nang ibang gagawin kundi tumambay na dito sa tindahan mo. So, sa tanghali naman, 11 a.m. hanggang 1 p.m. So, tanghalian yun. Mabenta yung mga soft drinks, noodles, canned goods, chichirya, saka yosi kasi pampatanggal ng umay. So, yan yung mga mabebenta. Tapos, pagdating naman ng hapon, uwian ng mga estudyante. So, mabebenta yung ating mga chichirya, mga kasari. Mga candy, ice candy, mga juices, biscuits, soft drinks kasi yung mga nanay binibigyan ng mga pangmerienda yung mga anak nila pagkagaling sa school. So, diretso yung mga bata sa mga sari-sari store. O kaya yung ibang bata, nagtitira sila ng baon nila para may mabili silang gusto nila na makikita lang sa tindahan mo. So, yun ang inaabangan nila pag uwi para makapunta agad sa tindahan mo kasi ikaw lang yung may panindang gusto nila. So, sa gabi naman, 7 p.m. hanggang 9 p.m., uwian ng magtatrabaho yan. So, mabenta yung mga ulam gaya ng sardinas, noodles, pansit canton, bigas, at yan, alak at yosi <laughs> combination. Sa mga estudyante naman, nag-uumpisa na yung mga bumibili ng school supplies kasi may assignment sila. So, bakit ba mahalaga na alam mo yung peak hours ng tindahan mo? Number one, unang-una, para hindi ka maubusan ng stock. Sayang kasi yung benta kung ubos na yung chichirya mo sa uwian ng mga bata, 'di ba? Kasi yan nga yung sobrang benta, yung mga candy. Sayang naman kung wala kang stock para makapamili ka na before sila magdatingan. Pangalawa kasari, para masiguro na may tao sa tindahan sa pinaka-busy or pinakamaraming bumibili. Kasi kung aalis ka para mamili, gawin mo yon sa oras na hindi masyadong matao. Halimbawa dito sa sari-sari store ko, ang patay na oras or mahina, 2 p.m. hanggang 4 p.m. Medyo mahina yon, kaya doon ang time ko na namimili. Ang anak ko kaya nang magbenta ng time na yon kasi hindi na siya maaaligaga kasi konti nga lang ang bumibili kumpara doon sa mga peak hours. So pangatlo mga kasari, para maayos mo agad yung mga display mo. Kung hapon ang peak hour dyan sa tindahan mo, so yung mga malalakas ibenta sa hapon at kung sinong target mong customer sa hapon, ayusin mo na yung mga ibibilhin nila. Kung bagong deliver yung stocks mo, i-display mo na agad bago sila magdatingan. Para kita na agad nila yung mga paninda mo, hindi yung nasa box pa, di ba? Saka ka palang maghahalongkat na mga ibibilihin nila. So tip para masulit yung peak hours, yung kalakasan ng benta sa oras na yun, mag-stock bago mag-peak hours. Kung 3 p.m. ang dagsa, dapat 2 p.m. naka-display na lahat katulad ng sinabi ko kanina. So dapat ihanda yung mga panukli lagi. Dapat lagi may barya tulad ng cash float sa grocery, 'di ba? Kung sinong mga nagka-cashier diyan sa inyo sa mga grocery store, meron silang cash float, barya na bago sila mag-start magkaha, meron na agad silang pambarya sa kaha. Tapos yun, pagkatapos nila magkaha, ihiwalay yung cash float doon sa pinagbentahan mo mismo. Sa ganung paraan kasi, maiiwasan mo makaabala ng ibang tao, lalo na kung pila na yung mamimili dyan sa tindahan mo. Mahirap kasi kung kailan, mahirap.
Ba yan, may aso. Mahirap kasi kung kailan marami nang bumibili, saka ka patatakbo sa ibang sari-sari store para magpabarya. So yan guys, ihanda yung mga produkto. Ilagay agad sa ref yung mga soft drinks 4 hours before ng peak para malamig na agad yung mga soft drinks. Para meron ka agad maibenta sa mga customer. Kung may tinda kang timplang kape, siguraduhin ready na rin yung mainit na tubig mo. Ang sunod guys, observe at mag-adjust ka. Hindi pare-pareho yung bawat tindahan, hindi pare-pareho yung mga sari-sari store natin. Ikaw ang makakaalam kung sa umaga ba or sa gabi mas malakas yung bentahan dyan sa tindahan mo. So sa mga oras na hindi peak, gawin ang repacking, maglagay ng candy sa garapon, mag-check ng expiration, maglinis, at mag-refill ng mga display. So yun yung gawin mo. Maganda yung nalalaman mo kung kailan yung hindi kalakasan ng benta mo sa buong maghapon kasi namamanage mo or napaplano mo yung oras mo. Sunod guys, consistency ng oras ng bukas at sara. Isa pa sa pinakamahalaga pero madalas nakakaligtaan ng tindera ay yung consistent schedule ng tindahan. Ano nga ba ang epekto kapag hindi consistent yung pagbubukas at pagsasara ng sari-sari store? Kung 6 a.m. ka bukas kahapon, tapos ngayon 8 a.m. ka nag-open, baka mawalan ka ng suki na bumibili bago pumasok. Kasi mawawalan sila ng tiwala sa'yo. Kung hindi regular yung pagsara mo, may customer na umaasa pala sa'yo, pero sarado na pala yung tindahan mo, nagiging sayang yung kita at unti-unting nawawala ang tiwala nila sa'yo. Kasi nga, iba-iba yung oras mo ng pag-open at pagsara. Ano naman ang benefit kung consistent ka? Nagkakaroon ng trust ang customer sa'yo. Alam nila kung anong oras sila makakaasa na open ka pa. Mas predictable yung magiging benta mo kasi mas nakikita mo rin kung saang oras malakas or mahina yung tindahan mo. Sunod, kapag yung kabilang tindahan bukas lang paminsan-minsan, mas pipiliin ka ng mga suki kasi alam nilang sure na bukas ka pa. Ganyan yung kahalagahan na consistent sa pag-open at pagbubukas. Kaya tandaan, hindi lang basta magbubukas ng tindahan, kailangan consistent sa oras. Kung 7 a.m. ang pagbubukas mo, dapat 7 a.m. araw-araw. Kung 10 o'clock ng gabi ang pagsasara mo, kailangan araw-araw consistent, ganun. So yan mga kasari, natutunan natin kung gaano kahalaga ang pagkilala sa peak hours at pagiging consistent sa oras ng tindahan. Ito yung dalawang sikreto para hindi ka masayangan ng customer at siguradong mas mapalakas yung kita mo. So yan mga kasari, abangan yung episode 5 kung saan pag-uusapan natin ang pakikitungo sa customer. Dahil kahit gaano kaganda ang tindahan mo, kung hindi ka approachable, baka hindi na bumalik yung mga suki mo. Ano po? Kung nagustuhan mo itong vlog na to, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para updated ka sa mga susunod pa nating mga episode ng ating serye sa pag-unlad ng tindahan step by step. Maraming salamat mga kasari sa inyong panonood at huwag kakalimutan, happy selling, God bless. Bye-bye!
You and me, you and me, you and me, you and me.